Tara naman dito sa Pailaw dito sa Plaza Mabini. Ngayong gabing ito ay magbubukas ang pailaw dito sa may Plaza Mabini. Ay di aring ikalalabas lang namin sa trabaho at kami pumunta agad din ay kami ay gutom na gutom. Ay di kami muna bumili. Ano gari tinitinda ng babae nga re? Ito daw ay Graham Bar. Ay tikman nga natin kung masarap. Ay talaga marami din nabili.
I-vlog niyo naman ang ano, oh. Uh,
Thank you for the ice cream. Thank you for the vlog.
thank you for the ice cream.
Yummy.
<laughs> Ice cream yun. Ah.
Eh di bago nga kami umikot ng pailaw ay kami lumantak muna ng kain. Ay gutom na gutom na rin. Ay kulitan nga muna bago matapos ang pagkain.
Cream yummy! So good!
Ay di pagkatapos nga namin kumain ay sinimulan na namin ang paglibot din sa pailaw din sa may Plaza Mabini. Ay ngayong gabing ito ay ang gabi ng pagbubukas ng pailaw dito. Ay ang nakikita niyo na ay ang munisipyo ng Batangas City. Ay ayan, ay napakaganda nga din yan ng signage na yan ng Merry Christmas na yan, mga pailaw na yan. Ayan ay din sa may gilid ng Plaza Mabini. Eh di ari nga sinasabi ko sa inyo, ito yung unang gabi na binuksan ng pailaw dito sa may Plaza Mabini. Ay pagkakarami talagang tao, ay talagang dinumog, ay talagang sa pagkasiksikan. Ay di ari nakita ko din ang aking mga katrabaho din, ay talagang pagkakagulo nga din. Ay di ari ngay tamang libot lang muna din sa may gilid na ari, tamang lakad lang at tamang masid ng mga magagandang mga pailaw din sa Batangas. Ay ari ang Christmas tree ng Plaza Mabini na ipinagmamalaki, pagkakatayog nga din eh, napakamakukulay, napakaganda. Eh di sa pagbubukas nga ng pailaw din sa Plaza Mabini, talaga napakaraming tao. Eh kaya naman pala napakaraming tao din eh nadaming pakulo. May merong ano, palabas, merong mga nagmamagic, merong mga nagpe-perform at kung ano-ano pa. Tsaka maganda dito sa may Plaza Mabini, dito sa pailaw dito, ay pag pumunta ka dito, ay yung ano dito, lupa ay may parang mga Bermuda grass, parang Carabao grass. Pwede kang umupo dito, magpahinga, mag-relax, i-enjoy mo yung magandang paligid, yung mga pailaw. Ay di sa part ng ara ay nakita ko yung mga naglalakihan at nagagandahang kinang na kinang na mga reindeer. Ay ngayong taon ito ay parang ngayon lang rin na ilagay din eh, dahil noong mga nakaraang taon ay parang wala pa na rin. Ay pagkakaganda nga naman eh. At pag paglakad mo pa ng paunti dito ay makikita mo ring tatlong star na ito na napakikinang. Talagang parang nag-effort talaga ngayon ng Batangas City sa mga palamuti dito sa Plaza Mabini. Ay tingnan nyo naman, husay. Ay inyong puntahan ng inyong makita. Ay bukas na yan pag ang gagawin. Kaya magpapahuli paga.
Ay di sa paglakad mo nga ng kaunti din ay makikita mo na ay tumpok-tumpok talaga ang tao din eh, sa may tindahan ng mga pagkain din eh, kadaming food stall din eh, kung ano-ano mga pagkain ang iyong mabibili din eh, eh pagpunta mo talaga din eh, ikaw hindi magugutom. Ay ayun lang, ay ikaw magdala ng iyong budget. Dahil kung wala kang budget, ay di kayo magugutom nga. Ay napakaraming mabibili mo din yung pagkain. Ay kita mo yung mga taong yan, ay parang mga hindi nakakakain. Eh pero hindi na, mga excited lang siguro talaga yung mga yan. At talaga napakaganda ng pailaw dito sa plaza. Eh di pagkatapos nga namin makaraan doon sa kainan na yun, ay di pumunta din eh kasi may sa may palikod na bahagi. Eh di ere nga napakaganda rin mga puting mga palawit na re, mga palamuti. Kaganda nga din nga naman, tingnan nyo naman. Eh di nga sa paglalakad na re, sabi ko parang hindi pa kami nakapag-picture. Eh di kami nagpicture ng kaunti. Eh, ang mga re, mga nabiro ko, eh dahil akala nila picture, eh re video. Ay tawang-tawa maigi ang mga re. At sa paglalakad pa ng kaunti din ay ari mga nagpapahinga, aring mga namamasyal din. Ay tingnan nyo naman, napakaganda ng mga pailaw diyan. Sa mga gilid ng mga upuan ay meron din mga pailaw. Ayan, di ito yung gitna ng Plaza Mabini. Ayan, di ito nalapitan ko na ng kaunti aring Christmas tree na ang Plaza Mabini at na dito nga merong sabsaban dito sa parte na ito. Ayan. Sa totoo lamang ko, ay gandang-ganda din din sa may Christmas tree na ring Plaza Mabini na aray. Kita nyo naman yan. Iba't iba ang kulay ay nagkikinangan. Hindi ako hindi na kontento yung akin nilapitan nga ng kaunti. Ay pagkakalaki nga din nga naman. Napakaganda ng pailaw na rin. Iba't iba ang kulay. At sa banda na aray, nakita ko rin mga tumpok-tumpok na tao na aray. Ano gang pinagkakaguluhan ng mga aray? Ay di rin ipinagkakaguluhan yung ahas na ginamit kanina sa pagpe-perform. Ay ayan, tingnan nyo rin ginagawa ng mga aray. Di aking lalapitan nga ng kaunti. Ay pagkakalakas lang loob nga din ng mga ari, pati mga bata nga din naman ay talaga nagpapasabit sa liig. Ay kita nyo gayang mga yan, ay ituwang tuwa. Ay ang ahas na yan ay ginamit kanina doon sa pagtatanghal, pagpe-perform nila. Ay di ako kung si gaya-gaya ay sige rin. Ay tingnan nyo kung nangyari kanina.
Pakiramdam! Pare! Ano pakiramdam? Ayos!
Ay grabe nga din nga yung experience niya sa tala ng buhay ko, nga ngayon ako nakahawak ng ganong kalaking ahas. Eh di, maiwan ko muna kayo. Ay kung gusto ninyong makita rin pa ito sa Taal, eh di kayo pumunta na lang din. Ito naman ay open na para sa lahat. At lagi niyong tandaan ang bawat pangarap ay may katumbas sa hinaharap. Kaya tayo magsumikap ng ating malasap in God's perfect timing. Bye!